Looking strong and ang dami naman din nagsasabi na she's doing really well. So excited ako makita kung anong meron siya. She's been dressing up really fantastically. Her team is doing a great job. Kitang-kita naman natin lahat ng pasabog. And knowing Michelle, she's prepared so hard for this. So sana talaga makita natin at ma-appreciate. And I'm really happy din dahil ang daming sumusuporta mga Pilipino sa kanya. She's number one ngayon. So kitang-kita naman din natin yung bayanihan. And sana talaga tuloy-tuloy until the end.
Anong advice mo sa kanya being naging part ka din ng
Um, have fun. You've come a long way. You've worked so hard for this. So, sana talaga, um, ibigay talaga ni God sa'yo to. And it's really for you. But I know you'll do a great job.
Teka, Michelle, since nabago na yung rules ng Miss Universe na pwede na ulit, na ba ng age limit ngayon? Ikaw ba, naisip mo na parang in the future muling sumali ulit?
Um, hindi na, hindi na. I think I've uh, already passed that stage na parang na, na, na-achieve ko na rin naman lahat ng mga pangarap ko for myself sa pageantry.
You have done.
Na-experience ko na siya and that's already a big blessing for me.